Uh, nag-cruise po sila ng apat na oras papuntang Amman, Jordan. Galing Amman, overnight. Overnight po sila, commercial flight papuntang Dubai, mula Dubai, umuwi dito sa atin. Wala pong nasaktan, uh, thank God.
Follow-up question?
Secretary, ilan po lahat yung duma- dumating, sir?
Uh, twenty-one, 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 ah, seventeen, seventeen, seventeen po. Uh, labing pito po ang dumating dito.
Ito yung first batch, Secretary.
Ah, hindi. Ang second batch dapat ako. <laughs> Dapat ngayon ako paalis eh.
Hmm.
Uh, siyempre, nakancel na lahat. So, isang batch lang talaga pumunta rito.
Ah, isang batch lang, sir.
Pero mas maliit na issue tong twenty-one dahil talaga nakamonitor kami. Ang dapat isipin natin yung mga natitirang mga O F W sa Israel at sa Tehran. Ah, uh, ngayon po na lalong lumalaki ang hidwaan ng Israel at Iran at Amerika, kailangan po gumawa tayo ng paraan na kung sa kagustuhan nila ay umuwi, ay mag-a-assist po ang national government. Ang instructions po ni P B B M ay basta pili lahat ng Pilipino ay mahalaga po ang buhay. Na kung gusto nila umuwi, gagawa po tayo ng paraan para lahat po sila ay repatriate, pumunta rito at malayo doon sa peligro sa Middle East.
Ah, Secretary, doon sa embassy ba, embahada ba natin doon, marami po po pong ah, Pilipino nag-ano?
Um, na, nasa bare minimum staff sila, hindi ko po alam kung ilan ang eksakto.
Mm.
Pero doon po ang ambassador natin at ilang mga consul. At uh, sila naman po ay safe, maraming bunker po malapit sa kanila. Pero wala po pang order mag-evacuate ng tao.
Ah, Secretary, ah, pwede rin ba, kung, kung okay lang ba, ano ba pong mga assistance na bibigyan natin sa mga nag, na, na, na abroad?
Um, gagawa po ng plan of action ng D F A natin at uh, uh, Office of the President na kung ito po ay hindi huhupay, ay gagawa po ng paraan para makauwi po lahat ng, ng lahat ng mga Pilipino. Kung kailangan po mag-charter tayo ng isang Philippine Airlines flight o Cebu Airlines flight para makauwi sila, ay gagawin po natin. Basta po lahat ng Pilipino, lahat ng buhay ng Pilipino ay mahalaga para sa ating Pangulo at uuwi natin sila ng sigurado na buo po sila na walang nangyayari.
Sorry, S I L G, I might, I might have missed it. Pero ano po yung assistance specifically to these twenty-one Filipino officials?
Oh, they're fine! <laughs> Uh, yes, um, um, siyempre yung
Psychological, sir, kasi may ilan na medyo na emotional.
Check camera.
psychological at emotional, uh, iniintindi namin yan. Pero sa nakita ko ngayon, sa nakita ko ngayon, ah, mukhang okay naman sila. Pero psychological support sa psychiatric support na doon lagi. Uh, para sa kanila, nakausap ko sila, talagang ang kaligayahan lang nila makauwi, andiyan dyan naman. Uh, just to be clear, hindi ho sila sa path of danger. Wala po pumutok na bomba na malapit sa kanila. Ang pinakamalapit po siguro mga sampung kilometro mula sa kanila. Pero siyempre yung stress, yung stress ang mahirap din eh, yung pinagdaanan nila. Pero mukhang okay naman sila. Kung kailangan po eh, kontakin mo na ako, gagawa po kami ng paraan.
Mm.
Secretary, ano ba ginawa nila ron?
Um, nag-study tour po sila. Uh, ito ay invitation ng Israeli government.
Ah, ang nagbayad po nun dito ay Israeli government. Pumunta po sila sa desalination plant, pumunta po sila sa agriculture, pumunta po sila sa security, ano, mostly agriculture po ang pinuntahan nila.
Hmm.
Kaya very interested mula po sa mga agricultural uh, cities and municipalities sa mga mayors na pumunta. Yun lang nga, ito, na, na nadaan sa peligro.
Hmm.
Pero okay naman po sila.
To set the record straight din, Secretary, no, no private jet for...
Ay, to set the record straight, <laughs> nag-bus po sila mula uh, kibbutz nila hanggang Amman, Jordan. Commercial flight po ng, uh, ng uh, Emirates papuntang Dubai. Commercial flight po pauwi dito sa M I A.
Mm-hmm.
Oo.
Just to confirm po, like, um, puro lang po sila government officials, wala pong nakasabay ng mga O F Ws.
Wala, wala pa kasing ano eh. Wala pa call to evacuate. Pero kung meron na, actually mag-meeting yung Pangulo at yung D F A para doon. Uh, pero kung meron na, gagawa na kami ng may plan of action naman na para ma-evacuate sila kagad.
Mm-hmm.
So, nakauwi naman po lahat, wala naman po naiwan na uh, government officials.
Official.
Oo, nakauwi po lahat. Nakauwi po lahat, one hundred percent.
Mm-hmm.
Um, ang mahirap kasi sa evacuation, hindi po sila kaya evacuate mula sa Tel Aviv. Kailangan either through Cairo, o which is a twelve hour bus trip, or through Amman, Jordan, which is a four hour bus trip. Kaya kung hindi ho simple yung gagawin dyan, hundred, thousands of buses will have to be uh, procured, tapos uh, pati yung mga planes na gagamitin para mauwi sila dito.
Secretary, himay na lang po, ilan po yung D I L G, ilan yung D A doon sa twenty-one natin na naka Alright.
Teka, let me get the list ah. Ah, ilan ang D A?
Four.
Apat na D A, seventeen.
seventeen.
Ang, ang D L G ilan?
seventeen. Two.
Dalawang officials, fifteen na, fifteen na mga local officials.
Local official.
Ay, salamat talaga nakauwi sila. <laughs> Talagang twenty-four seven kami nagmamonitor sa kanila eh, kasi responsibility namin yun eh. Ako ang pumirma ng travel order nila para makaalis sila. Kasi magandang biyahe naman talaga eh. Talagang study tour. Pero nung kalagitnaan nagkakaputukan, talagang ginawa namin lahat ng paraan para makauwi na sila dito.
Secretary, what's next po ngayon na nandito na po sila? Uh, magsistay po ba sila dito? May gagawin pa po ba sila?
Ay, nag-uwi na. Ah, alam niyo yung ugali ng Pilipino kung may dilubyo? Pag napunta kayo na pag kahit, kahit umuulan, lahat sila nakangiti. Kaya parang ganyan rin yung mga mayors natin eh. Pag uwi dito, parang happy to be home. Back, uh, yung isa natin, mamadali, umuwi parang Jen, papuntang GenSan. Uh, hindi ho, parang sa kanila happy to be home lang talaga. Nothing like being in the Philippines. Happy sila, happy.
How about yung local, uh, uh, local flights po nila pa uwi? Um, shouldered po yung...
At kasama na yun sa compensation nila na, ano, ng Israel government. Kasama na yun.
Alright.
So, any more questions?
Okay, thank you very much.
Wala na, no?
Thank you very much.
Thank you.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.